Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus. Habang bumubukas ang panibagong linggo sa araw ng Lunes, ika-10 ng Pebrero, taong 2025, ang iyong likas na kuryosidad at determinasyon ang magsisilbing gabay mo upang tuklasin ang mga bagong posibilidad na naghihintay sa iyo. Ang araw na ito ay nagbibigay ng liwanag sa iyong mga pagsisikap at binibigyan ka ng pagkakataong huminto sandali upang pagnilayan ang iyong paglalakbay. Ito ay isang mahalagang panahon upang tingnan kung nasaan ka sa buhay at kung paano mo maaaring palawakin pa ang iyong mga pangarap. Pagpapahalaga sa sariling paglago. Ang buhay ay isang tuloy-tuloy na proseso ng pagkatuto at pag-unlad. Ang iyong determinasyon ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian, at ngayong araw, higit mo itong magagamit upang mas maunawaan ang direksyon na nais mong tahakin. Ang mundo ay punong-puno ng mga oportunidad, at ikaw, bilang isang Taurus, ay may kakayahang gawing realidad ang iyong mga pangarap sa pamamagitan ng tiyaga at pagsisikap. Huwag mong hayaang lumipas ang araw na ito nang hindi mo ginagamit ang enerhiya upang palawakin ang iyong mga kakayahan at tuklasin ang mga bagong landas. Ang kumpiyansa na nagmumula sa loob. Dahil sa impluwensya ng buwan sa ilalim ng konstelasyon ng Leo, maaaring maramdaman mo ang pagnanais na mapansin o mas mapalapit sa sentro ng atensyon. Ito ay isang positibong enerhiya na maaari mong gamitin upang mas lumabas ang iyong tunay na kakayahan. Ang iyong kumpiyansa ay natural na nagmumula sa iyong pagiging matatag at maaasahan, kaya't huwag kang matakot na ipakita ang iyong mga ideya at pananaw sa iba. Ngunit sa kabila ng siglang ito, mahalagang maging maingat sa iyong emosyon. Minsan, ang sobrang pagnanais na mapansin ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng kawalan o desperasyon. Huwag mong hayaan itong makaapekto sa iyong tunay na sarili. Tandaan na ang atensyon na tunay na mahalaga ay hindi iyong natatanggap mula sa iba kundi ang kumpiyansang nagmumula sa iyong loob.
Paghanap ng kapayapaan at linaw. Sa gitna ng iyong abalang araw, mahalaga ring bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang makahanap ng katahimikan. Ang tahimik na pagninilay, pagsusulat sa journal, o kahit isang simpleng paglalakad ay makakatulong upang mabigyan ka ng linaw sa iyong mga iniisip. Ang ating isipan ay puno ng ingay mula sa mga pang-araw-araw na gawain, kaya't mahalagang maglaan ng oras upang marinig ang mga mahihinang tinig ng iyong intuisyon. Minsan, ang mga sagot na ating hinahanap ay matagal nang nasa loob natin, kinakailangan lang nating bigyan ng espasyo ang ating sarili upang marinig ang mga ito. Makipag-usap din sa mga bagong tao o makinig sa mga payo mula sa iba, dahil maaaring may mahahalagang aral kang matutunan mula sa kanilang mga karanasan. Ang pagbubukas ng iyong isip sa iba't ibang pananaw ay maaaring magbigay ng inspirasyon at gabay sa kung ano ang susunod mong hakbang sa buhay. Paggamit ng lakas ng iyong determinasyon. Bilang isang Taurus, ang iyong tiyaga at dedikasyon ay ilan sa iyong pinakamalalakas na sandata. May kakayahan kang ipaglaban ang iyong mga pangarap kahit gaano pa ito kahirap abutin. Ngayong araw, gamitin mo ang lakas na ito upang mas mapalapit sa iyong mga layunin. Maaari mong simulan sa maliliit na hakbang, mga simpleng gawain na sa paglipas ng panahon ay maaaring humantong sa mas malalaking tagumpay. Kung may mga bagay kang nais gawin ngunit natatakot kang simulan, ngayon na ang tamang panahon upang subukan ito. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot sa pagkabigo, dahil ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa kakayahang bumangon sa bawat pagsubok. Mga maswerteng elemento ngayong araw. Maswerteng kulay, luntian at kayumanggi, ang mga kulay na ito ay sumisimbolo ng kasaganahan, katatagan, at koneksyon sa kalikasan. Magsuot ng damit na may ganitong kulay o isama ito sa iyong paligid upang mapanatili ang positibong enerhiya. Maswerteng numero, 5, 9, at 22, ang mga numerong ito ay nagdadala ng balanse at kasaganaan sa iyong buhay. Gamitin ang mga ito bilang gabay sa paggawa ng desisyon. Maswerteng kristal, emerald, ito ay isang kristal na sumisimbolo ng kasaganaan, malinaw na kaisipan, at matibay na determinasyon. Ang pagsusuot ng batong ito o ang pagkakaroon nito sa iyong paligid ay maaaring makatulong sa iyong pagtuon sa iyong mga layunin. Maswerteng gawain, gumawa ng isang listahan ng iyong mga pangarap at layunin. Ang pagsusulat ng iyong mga nais makamit ay isang makapangyarihang hakbang patungo sa katuparan ng mga ito. Pagwawakas ng araw at pagninilay.
Habang lumulubog ang araw, bigyan mo ang iyong sarili ng sandali upang balikan ang lahat ng nangyari sa maghapon. Anong mga bagong kaalaman ang natutunan mo? Anong mga hamon ang iyong hinarap? Ano man ang naging kinalabasan ng iyong araw, mahalaga na magpasalamat ka sa bawat pagkakataong dumating. Ang buhay ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi tungkol sa patuloy na pagsisikap na maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Ikaw ay isang nilalang na puno ng potensyal, at bawat araw ay isang pagkakataon upang ipakita ang iyong tunay na halaga. Sa gabing ito, bago ka matulog, isipin mo ang iyong mga pangarap at kung paano mo gagawin ang susunod na hakbang patungo sa mga ito. Huwag kang matakot mangarap ng malaki, dahil ang universo ay laging nakikinig at naghihintay lamang na gawin mo ang unang hakbang. Ipagpatuloy mo ang iyong landas ng may determinasyon, pag-asa, at tiwala sa sarili. Ang hinaharap ay puno ng walang katapusang posibilidad, at ikaw ang may kapangyarihang likhain ang buhay na nais mong makamit. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.